Hala, karon pa nakabalik og laag ay. <laughs> Hello guys, sawa. Kani siya guys, kani ang maayong naong daw guys, na ipakita guys. Ay, ang Biblia na ipakita ni hangyo man ang mama. Kaning mama ani guys. Nilaag ni siya kanang ato pang nangagi pa yung buwan, naging tuig day no.
Oh.
Tung mabdos pa ka no. Pila ka buwan di mo tiyan katong Ah, one month niya.
One.
Uligya mo ko tog mangga.
Mo siguro sa imong mangga.
<laughs> Oo, siguro sa kong mangga. Mao ni bataag ni mabdos.
Mo ni bataag sa
Mao ni nga. Karon magkabalik og laag. <laughs> Dako na. <laughs> Pero ni siya kabuan day.
Tulo.
Tulo ni siya kabuan. Nagdahom ko kanang kuan, kanang babae ni.
Lagi mo sa pagtuog na ka babae na laki.
Di ba ni ana mag-ato nga babae?
Aw, mo klaro.
Awet sa klaro nga kuan. Di to ultrasound.
Ultrasound na wa ko maklaro ang kuan.
Oh, no ultrasound pero di na ah. Awa guys, oh nya. Lalaki day gihapon guys, duha na kabuk anak ay cute kayo ay. Gwapo kayo. Dudong na.
Ipag-guess din yung si mama.
<laughs> Ano guys, silingan ni namo guys niya. Karon pa nakabalik nila kita dako niyang anak. <laughs> Na, pareha gyapon naong sa kuan maligi sa kuya. No? Mura magkambal silang Zack lagi.
Awa na naila na.
<laughs> Dudong. Pero murag kuan na ni siya. Murag ka ng payatot no.
Payatot?
Murag siya pa, di pa ni Zack sa una nga gamay nga tambok no.
Oo.
Kuan ni siya dai breastfeed ni.
Mix.
Ah, mix ni siya. Na Dudong, karon pakabalik laag yung mama ay. Nga ni gawas na ka. <laughs> Nilaag ni siya pirmi atong gamay pa napakasatihan. Nailantaw day. Ah, napakasatihan. Sige ni kaog mangga. <laughs> Namaligya mo kog mangga guys. Kini siya may maka orot sa kuma mangga Indian Mingo. Dara kalaag na.
Tara, mangga og na.
<laughs> Ang gipangala di ani mangga. Day no mangga jud pangala ani no.
Mangga. Mangga nga. Sa ito?
Indian Mingo.
Gagmay out,
Oh, Indian Mingo. <laughs> Sayo pa kay magubog ng mangga. <laughs> Dara. Tako na ni gawas na. Oh. <laughs> Dudong, murag anak og kuan eh. Foreigner eh.
Sa ah.
Murag anak og foreigner oh. Murag mag Amerikana ang mama.
Anak Bombay, Indian.
<laughs> Murag pag Amerikana ang mama niya, ang papa Amerikano. Ako di day. Ang papa Amerikano niya, ang mama Pinay. <laughs> Ano ay cute kayo. Ay, ay cute kayo ang naong. Oh, no, cute kayo. Dudong. Singan ani day.
Si Jim.
Ah, kuan simple rin pangalan di pa sa magulang nga taas kayo.
Ay, pila tong naong.
Dili raw. Na.